Alam mo kung ano real talk? Hindi lahat ng nakapagtapos masasabi mong may pinag-aralan. Kasi kahit anong taas ng kursong tinapos mo, kung wala kang modo at pangit ang tabas ng dila mo, walang makikisama sa'yo. At hindi lahat ng hindi nakapagtapos wala nang mangyayari sa buhay. Mas bilib pa rin ako sa mga taong marunong rumispeto. Hindi bastos. Na porket nagkaroon lang ng titulo, akala mo kung sino na. May kilala kayong ganito? Oo, marami, di ba? Na akala nila porket may hawak na silang diploma, bida na sila kagad. Pwede na nilang tapak-tapakan yung mga taong hindi nakapagtapos. Hindi naman lahat. Oo, hindi naman lahat pero maraming ganito, di ba? Minsan nyo bang naririnig to sa paligid nyo? Na may isang taong kaiinisan nyo kasi ang gaspang ng ugali. Tapos gagamitin yung mga linyahan na naturingang may pinag-aralan pero walang modo. Gamit na gamit yung linyang yun, di ba? Kasi oo, totoo. Merong mga tao dito na nakapagtapos, nakapag-aral, akala mo kung sino na. Minamaliit na nila yung mga kasama nilang hindi nakapagtapos. Akala nila bida na sila. Bigyan kita senaryo na madalas nangyayari. Nagkita-kita kayo ng mga kabatch mo noon. Ano purpose kung bakit kayo nagkita-kita? Yabangan ng mga narating sa buhay. Ikaw yung tipo ng tao na hindi nakapagtapos pero may diskarte. Maganda-ganda yung kinikita mo. Pero hindi mo yun sinasabi sa iba kasi ayaw mong magmukhang mayabang sa ibang tao. Alam mo yung hirap ng buhay dahil mas maaga mong naranasan yung pagsubok. Pinagkaitan ka. Pero mas pinili mong magpakumbaba at maging makatao. Nagkita-kita kayo ng mga kabatch mo noon. Sila nakatapos na. Yung iba sasabihin, oh, ano na nangyari sa'yo? Di ka nakapagtapos. Tignan mo ako ngayon, manager na. Ganda na ng trabaho ko, ikaw nandyan ka pa din. Binanatan ka kagad ng ganun na hindi nila alam na mas malakas ka pa kumita sa kanila. Nangunguna yung kayabangan nila. Minamaliit ka kagad nila. Nangyayari tong mga gantong senaryo na to, di ba? May mga kamag-anak ka na bidang-bida sa pamilya nyo. Kasi taas ng tinapos eh. May diploma. Siya yung bida sa pamilya. Pero kapag nagkikita-kita, napakagaspang ng tabas ng dila. Hindi makatao. Akala kasi nung iba, porket nakapagtapos ka, okay lang na magbida-bida ka. Lalapitan ka na ng mga tao. Hahangaan ka na. Oo, hahangaan ka nila kung nakapagtapos ka at nanatili kang mapagkumbaba. Pero pansin ninyo, yung iba nakapagtapos lang nawala na ng respeto. Nakapagtapos lang nag-iba na ugali. Titulado lang kala mo walang pinag-aralan. Kaya ikaw na nanonood o ikaw na nanonood na pinapatamaan ko. Kung inaakala mo bida ka na porket may tinapos ka at may diploma ka, tapos papakitaan mo ko ng kayabangan, walang modo, walang respeto, magaspang ang ugali, hindi kita ituturing na may pinag-aralan. Kasi alam mo kung ano real talk? Hindi sa taas ng edukasyon nasusukat ang pagkatao. Mababa man ang pinag-aralan mo, kung marunong kang rumespeto, daig mo pa titulado. Time. <laughs> Nagets mo yung video ko? Kung nagustuhan mo yung video ko, follow mo na lang ako.